Hola, kamusta mga G?
Hindi ko alam kung anong mangyayari. I feel like nasayang ko yung oras sa mga taong nandito.
Oh, wait.
Na-sold naman.
Ano?
Sold na.
Murahin mo!
Gagi, hindi na pwede replyan eh. Hindi siya.
Hindi naman. Bayad ka na ba?
Nag-down payment ako eh.
Uwe! Magkano?
Nag-deposit siya.
Magkano? Magkano down payment mo?
250 lang.
Ang mahal na nun ah.
Totoo ba? Legit? Ba't ka nag-down payment?
Scammers.
Ikaw marketplace yan eh. Ba't ka nag-down? Magkano?
Nag-deposit siya.
Magkano?
Bago ang lahat, gusto ko muna mag-thank you sa lahat ng subscribers at patuloy na nanonood ng aming mga contents dito sa GreenWallTGLG. But also, I also wanna promote our other channel, which is GreenWall Entertainment, kung saan kami nag-release ng mga songs and other contents such as songs, short films, and other stuff. But <clears throat> for this video, it's not about that other contents. It's actually about one special member of GreenWallTGLG. At walang iba kung hindi ang aming driver. <laughs> Driver. Ginawang driver. Pero technically, oo, siya naman yung driver ng TGLG. Si Steven Aguinaldo, or tinatawag namin dito na Sutibon. Ang tagal na kasi niyang nagyayang mag-skates. Well, other than sa skates pala, nagyaya din siyang mag-Blue Mountain, which medyo kasalanan ko. Kaya kasi yan. Story time. Last year, 2024, nagpunta kasi kami ng family ko sa Blue Mountain, which is very quick getaway lang with the family. So, nagpunta kami doon and nag-rent ng cottage. And parang nagustuhan ko yung ambient doon and stuff. And I really wanna spend time with the team in there naman para matry lang ganun. But a lot of things happen. So, long story short, hindi natuloy doon. Pero kasi nasabi ko na sa kanila. And isa sa mga parang hindi nakalimot doon is si Sutibon. Kaya naman, napag-isip-isip namin ni Mosing Genesis na ito ang gawin. Pero, with a twist. <laughs> Di ako makatao. Gabi na. Evil laugh. Siyempre, hindi kami papapayag na dadalhin lang namin si Sutibon doon. Pag-isip kami kasi halos isang linggo na ata siyang nagyayang mag-skates. And ako, na hindi naman talaga nag-i-skates, eh, halos buhatin na nila para mag-skates. Pero hindi ko talaga siya hilig and I think it's really not for me. But it's a fun thing to do. Don't get me wrong. And so, naisip namin na i-prank si Steve ng very slight. Slight lang. What if, sabi namin, what if pag-drive-in natin si Steve ng medyo malayo-layo na medyo papunta na doon sa Blue Mountain. Tapos i-reveal sa kanya na wala talaga kami pupuntahan doon. But instead, mag-Blue Mountain lang tayo. So, it's a prank slash surprise-ish. So, ang plano ay ito. Una, ay syempre, humanap ng mga kasabwat. At ang nakuha kong mga kasabwat ay si Genesis at si Teddy Benitez. Teddy Benitez.
Hindi mo alam! <laughs> Ito yung kasabwat number 1, guys.
Ako talaga ang pinakamagaling mag-micro dito.
Si kasabot number 2.
Kahapon, napadaan lang ako dun sa inyo. Dinamay nyo na ako. <laughs> Napadaan lang ako dahil sa inyo dahil nasira yung garage door namin.
Kasi naman, yung garage door nyo, ba't nyo binangga?
Totoo.
Hindi, para may dahilan ako pumunta dito sa Scarborough.
Akala ko parang may dahilan kang ayusin.
Bumili ng parts.
Alam mo, duda na ako, mekaniko kasi to guys. Pero feeling ko, sinisira niya muna yung mga bagay-bagay bago niya ayusin.
Ay, ganun talaga. Para may gawin.
Nababoard siya.
Pag hindi kayo busy sa work, gawin mo busy sa ano, sa bahay.
Yan.
Ah, tama.
Pinapanood pala ako ng bata dun sa van.
Kasi tumatawa-tawa kanina, nakatingin siya sa akin.
<laughs>
After ko makahanap ng kasabwat, it's time for planning. Ang nakaisip ng idea na ito ay actually si Genesis. Kailangan kasi namin ng magandang reason para mag-drive doon nang hindi ka duda-duda. So ang naisip namin is that kunwari may bibili na akong camera na mura, kaya doon namin binili. And ang mangyayari is that pagdating namin doon is magsusold out or biglang hindi na available yung item. So after nung mahabang biyahe, biglang hindi na available. Ganun.
Yeah. So what's up mga G? So today andito na kami kila Sutibon. Actually ako lang pala. And susundin na natin siya kasi yun nga, ipaprank natin si Sutibon ngayong araw na ito. Yes sir mga kaibigan. Currently, naghihintay lang tayo dito sa kanila. Tinextan ko na siya, nandito na ako sa baba nila and baka textan ko na din siya na idala niya yung mga gamit niya pang skate. Kasi nga, hindi niya alam na mag-i-skate kami ngayong araw na to. And ang layo pa ng pag-i-skatean namin. Pero goods lang yan kasi kailangan din namin na medyo gala-gala ba. Kasi pag nagagala kami, dito lang kami sa Toronto. Pero yun. <clears throat> Pero yun. Dito na ako. Pero yun. Dito na ako kila Sib. Hintay-hintay na lang tayo. Bibidyo ko na lang siya mamaya pagkadating niya dito sa sasakyan. And update ko na lang kayo. Ayan na po, si Sutibon Aguinaldo. Nakakanta pa si Pinapapasok ko siya. Hindi niya alam.
Kumusta? Hello guys.
Hindi ka na sasabihin niya mo. Nagbabalik si Gagi.
Busy sa trabaho.
Magpaliwanag ka.
So, ang off ko lang nung this week was Tuesday lang.
Aba?
Dapat yung work ko hanggang ano yun eh. Hanggang Tuesday. Dapat pumasok ako ngayon kaso late na ako nagising. Yun na yung totoo talaga.
Pero yun mga G, pupunta muna kami Kabosing kasi magtra-travel vlogs kami. Joke. Medyo malayo-layo din yung pupuntahan natin eh. Mga nasa Bari.
Bari? Ang yan, pre.
Sa bagay. Kita-kits na lang mamaya.
Kaya kamusta mga G? Kasi hindi alam ni Steve na paprank lang namin siya papuntang Blue Mountain.
Ayan.
Ang tagal na kasi siya nagyayaya. Yan si Steve palabas. Anyways, bibili kami ng camera.
Ang alam niya, Yan.
Eh, nagpa-practice kami nito sa sasabihin namin.
Ang tatanungin ko, ay, ano yung bibili
Sasabihin ko, bibili ako ng Canon C200.
Tapos sasabihin ko, may battery ba yan pre? Para testing.
Tapos sabi ko, oh shucks.
Ito ba'y pag-ibig na?
Kaganon ako pre.
Ganun, ano.
Tapos parang, hindi ko naisip yun ah.
Tapos pag nandun na tayo sa ano, halfway sa Barry or sa Blue Mountain, nadala mo yung lens?
Lalabas na.
Hola, kamusta mga G? Welcome back sa ano.
Wala pa ako.
<laughs> Dalawa yung vlog.
Madami ba tayong vlog?
Oh, kanya-kanya na daw tayo dito.
Saan yung vlog mo?
Yung address boss binigay ko sa'yo, ano?
Ihatid mo na naman sarili mo pa uwi.
Wag ganon, Steve, ha? Huwag mo na ulitin yun, ha?
Ano ba ginawa niya?
Yung hinatid yung sarili niya bigla.
Oh, hindi niya sinabi.
Oh, nagsabi ako!
Hindi, sinabi mo nandun na. Sabi namin, ba't di ka nag-turn? Ay, hatid ko na kasi sarili ko. Naantok na ako, pre.
Hindi ko na kaya nun eh.
Pero ngayon, may tulog ka, Steve. May tulog ka ngayon.
Nagpuyat ata to kahapon eh.
2:30 lang ako. Kasi dapat ano, work ako. Kaso talagang tinimingan ko eh. Nag-alarm ako 7:30. Nagising ako 7:30. <laughs> Tawag agad ako eh.
Grabe talaga.
Hindi pa nag-
Wala ka.
Bakit ka ba tumitingin ka?
30 lang ako kanina.
Kaya pala.
Hindi, ano na lang tayo, maghintay muna tayo doon ng konti.
Sorry, Steve. Hindi ko alam, baka wala eh.
Okay lang yun, boss. Hindi naman tayo nagmamadali. Nagmamadali ba kayo?
Hindi naman.
Hindi. Wala nagmamadali sa atin.
Hindi, feeling ko naistorbo ako kasi.
Anong tawa
Saan mo ako na-istorbo, boss?
Kasi di ba dapat may work ka ngayon?
Wala. Ayoko nga mag-work.
Papahinga ka, boss.
Papahinga.
Hindi lang nag-reply.
Oo man o hindi, okay lang yan. Ang mahalaga, nagbiyahe tayo.
Tama.
Hindi, report ko na kaya to. Hindi, malay mo ah. Baka ano lang, nakatulog saglit, gano'n. Dito na ba yan?
Hindi na tayo sa ano.
On the road.
Ah, baba tayo?
Oo, baba tayo. Nahihiri na ako.
Abagay, wala pa namang reply. Ayun guys, wala pa rin siyang kaalam-alam sa mga nangyayari.
Bago ka kasi sa GreenWall kaya Hindi, okay lang.
Copyright tayo dito, boss.
Yung mga bago sa GreenWall kasi pinaprank namin minsan. Sino ba bang hindi natin na-prank?
Ako, hindi niyo pa ako na-prank.
Gusto mo ba?
Pwede naman.
Eh, di mo sure, baka ikaw pinaprank namin ngayon.
Hindi pala tayo sa
Malay mo, hindi na nag-start yung kotse mo.
<laughs> So, ang mangyayari, kasi hindi pa tayo bibili. So, didiretso muna tayo. Papuntang car. Pagkasara ng pinto, sabihin ko, shucks, sold na.
Diba? Pogi mo naman maglakad ko.
Wala daw bibilin, so tara na.
Tara na.
So, yun na guys. Pupunta na tayo at i-check. Kinakabahan na ako guys dahil hindi ko alam kung anong mangyayari. I feel like nasayang ko yung oras ng mga taong nandito.
Kakalap.
Ay, sa akin pala yung susi guys, sorry.
Dead, seriously, nilalamig ako. Lamig is not on my vocabulary, buddy.
Yun ang gusto ko. Kasi ako nilalamig.
Sobo mo to. Sobo mo to.
Subo mo to.
Nakakatakot hawakan niya. Baka madumihan ko. Ang ganda pa naman.
Nge.
Oh, wait.
Na?
Bakit?
Kaya mag-start?
Na-sold naman.
Ano?
Ano?
Sold na.
Chat mo muna.
Paano? Di ba? Baka sa'yo.
Murahin mo!
Gagi, hindi na pwede replyan eh.
And nag-left the group na.
Hindi ko, di ba pag sa Facebook Marketplace, pag na, ano siya, hindi siya,
Hindi na mag...
I-chat mo sa ano? I-chat mo siya sa ano?
I-PPM ko?
Ang layo na natin.
PM mo.
Pwede ba yun? Scammer.
Tira mo nga yung review.
Nagbayad ka na ba?
Ah, nag-down payment ako eh.
Uwe!
Oo.
Magkano?
Nag-deposit siya.
Magkano?
Tinanong ko kasi to kung nag-down payment ako.
Oo.
Magkano down payment mo?
250 lang.
Ang mahal na nun ah.
Ano, totoo ba?
Legit?
Oo nga.
What kind of down payment?
Scammers.
Eh, marketplace yan eh.
Huwag ka mag...
Ba't ka nag-down?
Scammers. Alam mo, Steve, meron pang ibang scammers.
Ano?
Lahat nandito mga scammer.
Scammer talaga kami.
<laughs>
Blue Mountain talaga tayo.
Mag-romantic tayo, boss!
Wala tayong bibilin, pare.
Walang bibilin!
Ano? Seryoso ka?
<laughs> Oo!
Seryoso? Hindi nga, totoo?
Wala.
Ha?
Si Teddy lang yung kachat ko. <laughs>
Gago ka! Legit?
Oo, naman chinachat niya sa akin.
Ayun o. Hello, Pri. Ikaw ang...
Then,
<laughs>
Legit? Hindi, seryoso ba?
oo!
Oo nga.
<laughs> Hindi ka nagtataka, boss. Dami namin camera. <laughs>
Hindi. Hindi ako nagtataka. Gago ka nga, legit?
Oo nga.
Hindi, di ba gusto mo pumunta ng Blue Mountain?
Matagal mo nang mukhang bibig yun, boss.
Sabi niya pa kanina. Tara, Blue Mountain na lang tayo. Blue Mountain, sabi namin. Nagtinginan kami yung tatlo, sabi namin.
Gago ka!
So wala ka idea, boss.
Wala!
Wala, talaga.
Sinundan ko lang yung ano.
Mission success.
Medyo
Success tayo.
<laughs>
ang bilis niya pang mag-drive kanina eh, no? <laughs>
Hindi kasi hinabol ko yung oras. Dahil ano, nung yung sabi kasi ni Mas, ano, 12:30 yung ETA. Sabi ko, nagising ako 12:30. So nahiya na ako. Binibilisan ko mag-drive, nahabol ko yung oras. Ah! Seryoso.
It's a prank!
It's a prank!
It's a prank! <laughs>
Diba?
Now to Blue Mountain.
<laughs> Let's go!
Let's go. Ito na yung hinihintay yung travel vlogs.
Yung pati ko nila lang naka ano, kataas.
Nasa kon ba tayo? Nasa Alaska.
Iba ang buhay sa Alaska.
Oh shucks, dito tayo nag-video ng drone.
Dito ba ako pwede mag-parking dito?
Pwede. Pareho-pareho.
Okay, dito na ako din. Yan ang gusto ko!
Ano yun? Power, sabi niya, di ba?
Yan ang gusto ko!
Power, sabi niya.
Pinapanohan niya ako.
Na meron pang isa.
Oo.
Ah, magaling.
Pag hindi tayo magbibigayan, disgrasya lang ang mangyayari dito.
Walang mangyayari.
Kaya yung mga tao dito, natuto na rin pumakisama sa mga ano, kalakaran.
Buti pa dito sa break! Hindi, kaya mo yan. Basta hindi ka lang bumangga doon sa kabilang sasakyan. Yun lang yun.
Alright guys.
Yan! We are here, mother... Ay, sorry.
We are finally here, Steve.
Yeah, we are finally here, Steve! Yan!
Anong feeling?
Woo! Shiva!
Wala akong pakialam sa snow.
Na fine.
<laughs>
Yan! Tama yan, tama. Lamig mga G. Yan. So, andito na kami mga G. <laughs> So, bibili kami ng mga tickets and tinitignan nila ako, guys. Tanong niyo kung saan yun.
Do you guys do a rentals here?
Ski rentals?
Yes.
We do.
Ano?
Yeah.
We do, yeah.
Ski. Just to ski, right?
Not ski rental. Skate rental.
Oh, skate.
Skate.
Yeah.
Yeah, skate naman tayo, di ba? Yeah.
Yeah.
Do you have skate tickets?
No.
We don't.
Not yet.
Okay, so do you want to do skating?
Yep.
Yes.
Okay.
Ha? Nga, baka papunta doon.
Sabi niya kasi left, di ba? Dito sa na to, trail na to.
Oo. Tingnan natin.
Ayan, ay hindi.
Pang-ski yan eh.
So, may ilaw doon, no, banda doon. So, yan na nga guys, nawawala kami. Nakabili kami ng ticket pero wala kami skate.
Wala kami skates.
Kasi yun na nga, dumating na kami doon sa pag-skatean namin. Nag-rent kami ni Teddy ng skates kasi wala kami skates. Rest kami ni Teddy nang hindi nag-i-skates. So, as you might have expect siguro, no? Maraming beses kami natumba. And in fact, halos hindi na namin maikot yung skating rink.
Start recording.
Ikaw leader.
Yeah, all the way from Davao.
Oh,
Oy, nahulog.
okay lang yan.
Medic, medic.
Nahuhulog ko po.
Okay ka lang?
Okay lang mo, okay lang mo. Naka-video yun.
<laughs> Naka-video ka pre.
Naka-video nga.
360. <laughs>
Gusto ko lang ding idagdag na even at this age, actually bata pa nga ako eh, pero it's getting harder and harder for us to actually try new stuff. And I want to use this video as a reminder for you guys and for everyone, even for myself who's watching this right now, na please, huwag kang matakot. Huwag mong kalimutang mag-try na mag-try yung mga bagay na hindi mo pa nasusubukan. Paano malalaman na gusto mo kung hindi mo pa nasusubukan, di ba? And so, yun, just try it because why not? It might spark something inside of you na hindi mo pa nararamdaman before. Anyways, back to the video.
So yun na nga guys. Iniwan na tayo ng dalawa. So kayong dalawa ni Teddy na mga thunders. Naiwan. Kasi si Teddy oh. <laughs> Ang layo na nung dalawa eh. Kaya pa, Teds? Kaya pa? Uy! Ano pre?
Kamusta pre?
Uulitin?
Expert na to eh.
<laughs>
Perfect na, kaya meron na tong red.
Oo, mga perfect lang gumagamit niyan. Hindi natin yung dalawa na ano, paparating tayo.
Mga payo ko sa inyo, huwag niyo susubukan.
Hindi, nauna nga tayo sa kanilang dalawa eh.
Okay.
Mahihina talaga yung mga yun eh.
Saan sila? Ha? <laughs> Ano mga G? Ang nakaka-enjoy pala to. Nasa Steve. Narinig ko na si Steve. Uy! Saan? Oh, shit! Tagal nila eh.
Masisira ang kamay nyo.
<laughs> Ang sakit guys. 2 down na ako. Si Teddy, kailan? Isa pa lang?
Oh, dahil dito eh.
<laughs>
Lifesaver.
Kita niyo yung mga G? Yun, Shiva. Uy, gagi. Shiva. <laughs> May what? <laughs> Hindi ko alam, dapat si Steve yung pinaganto natin, mga G. Kasi siya naman yung expert talaga. Ayun oh. Ito ang expert oh. Eh, tapos malaman nyo nag-e-exist sila, Vic, ganun. Oh, shit. Muntik na. <laughs> Uy, nako, nako. Madalas bigla. Pero hindi ako nadapa. Nangyari dun? Nag-skate lang ako tapos biglang may sumabit. May sumasabit talaga. Hindi ko alam kung ako yun o ano. Shiva! It.
Ay, trinay ako. <laughs> Pero nag-fail tayo mga G. Makikita na lang nag-edit ng video na nag-fail ako. Pero hayaan mo na.
Ay, si Mosing na yan, oh. Paano mo ginagawa yan, Mosing?
Pasikat oh.
Yeah.
Ang galing mo talaga, bossing.
Iba ka talaga, Mosing.
Ano, nag-enjoy ka ba?
Sobra. Naikot nyo na?
Ah. Malapit na tayo?
So yun, Sutibon, if you're watching this, sorry. Pero I hope nag-enjoy ka din. Ayun lang mga G. And I hope nag-enjoy yung team kahit na hindi kami kumpleto. So hopefully next time is makumpleto na yung team and makapag-enjoy and also to make a video for you guys. And also, just a quick announcement before I end this. Gusto ko lang magpaliwanag kung bakit hindi kami masyado nakakapag-post dito. And that is because we are working on other projects such as songs nga. Mostly songs actually. And lahat ng yan is makikita nyo dun sa aming isa pang channel, which is yung GreenWall Entertainment. So please check it out if you have time and if you can share the songs and stream it somewhere outside YouTube, Spotify, all streaming platforms. Please check it out. All the links is gonna be down below. I hope that I will see you again sa mga susunod pang video. Huwag mo kalimutan mag-like, comment, and subscribe because we love you. Because it helps a lot for the channel. Also, it motivates us to make more videos like this and even more fun videos for you guys. And again, if you don't know me, my name is Francis and you're watching GreenWallTGLG. Peace.
Ano? Ano, bakit? <laughs> Ba't ka tawa-tawa?
Yeah, nag-enjoy lang ako.